Kahit sino nga hong estudyante ay mae-excite talaga kapag nga ho nakitang gana rin ang mga pagkain na ire-recess nga ho nila. Hello guys, si Bhong po ito, and for today's video ay dari nga ho't samahan niyo ulit ang aming pamilya sa panibagong araw nga ho ng aming pagtitinda. Charit!
Ngayong
Araw nga ho pala ay di arit sumunod na nga lang ho kina Mama Dini sa school dahil nga ho nauna na sila.
nan
Dito na nga rin ho si Lucas at syempre ako nga ho ay sinalubong niya. Ngayon nga ho ay sobrang late ang gising dahil kagabi natulog nga ho ako ng alas diyes tapos hindi ko naman nga ho inaasahan nagising nga ho ako ng alauna ng hating gabi.
ko
At yung pagkakagising ko nga ho kaninang alauna ng gabi ay di hindi na nga ho ako nakatulog tapos naramdaman ko gising na nga ho si na mama. Mga alas singko na nga ho yun ng umaga at doon pa nga lang ho ako dinalaw ng aking antok. Kaya naman nga ho mga alas otso na ng umaga nung nagising nga ho ang tagapagmana. Charit. Kaya naman nga ho aret inabutan ko na nga ho si na mama na nagpe-prepare na nga ho ng aming mga paninda. May hotdog sandwich na nga ho pala kaming tinda at kung makikita nyo, overload nga ho sa cheese ito. Hindi naman nga ho ito ang first time na magtinda kami ng hotdog sandwich din sa school dahil kahit nung ako nga ho estudyante pa din ay nagtitinda na nga ho kami na rin. Pero ngayon nga ho ay first time na maipapakita ko nga ho ito at maisasama din nga ho sa vlog ko. Bago pa nga ho maglabasan ng mga estudyante ay di tinanong ko na nga rin ho agad si mama kung magkano nga ho namin ari pinagtitinda. thirty pesos nga daw ho ito kapag may cheese at twenty-five pesos naman kapag nga ho yung ketchup lamang. Naisip ko nga ho na isuggest sa mama na lagyan nga ho ito ng lettuce kagaya nga ho nung nakikita ko sa social media. Pero iniisip ko naman nga ho na baka wala na nga ho siyang tubuin pa. Charit. Bukod naman nga ho sa hotdog sandwich ay di aret, meron din nga ho kaming mga tindang burgers din.
Bukod
Palagi nga rin ho naming tinda yan at ang presyo nga ho niyan ay twenty pesos lamang.
lumpiang
Lumpiang gulay naman nga ho ang naisipan munang lutuin ni mama dahil nga ho syempre kakatapos laan ng bagong taon.
dahil
Dahil baka nga daw ho umay pa sa lumpiang Shanghai ang mga estudyante at kapag nga ho yun ang dinala ay baka nga ho hindi mabili. May dalawang uri nga ho pala kami ng sauce dito, yung isa nga ho yung suka at yung isa naman nga ho ay sweet and spicy.
may
Sa appearance pa nga lang ho ng sauce namin ay makikita nyo na talagang masarap nga ho ito.
sa
Totoo. <laughs> At sa unang kagat ay di ari nga ho wrapper lahat. Charit! Ari nga hong lumpiang gulay ni mama, isa nga ho sa aking mga paborito dahil kapag nga ho ako'y walang ulam ay di kukuha nga lang ho ko sa rep at akin nga hong ipiprito. May kakaiba nga hong lasa yung lumpia ni mama, siguro nga ho ay dahil masarap din ang sauce niya. At alam naman nga ho natin na talagang ang nagdadala sa mga ganaring pagkain ay ang mga sauce, kaya nga ho si mama ay dun din nga ho nagpo-focus.
at
At kung kahapon nga ho ay pinoproblema namin dahil nga ho dry ang pagkakaluto ng pansit ni mama ay di ngayon nga ho ay bumawi siya.
na
Nababasa nga ho namin ang mga comments nyo kung papaano pa nga ho namin mai-improve ari nga hong pansit naming ito. At para naman nga ho sa mga magtatanong ng presyo ay di nga man din ho twenty pesos lamang ang takal nito.
At
Pagdating naman nga ho din sa aming sampung pisong lomi ay palagi na nga ho may nagtanong kung may sahog nga daw ho ito kagaya ng mga gulay.
meron
Meron nga ho yan at hindi ko nga lang ho alam kung bakit minsan hindi nga ho nakikita kapag nga ho ako'y nagbi-video.
kaya
Kaya nga ho hindi ko rin masisisi yung mga taong nagtatanong nga ho sa comment section kung may mga gulay nga daw ho ito. Dalawang beses ko na nga rin ho palang na-vlog kung papaano nga ho niluluto ng mama ari nga hong aming sampung Pisong lomi. Dahil nga ho ang iba sa inyo ay nagtatanong kung papaano nga daw ho niluluto ito. At para nga ho hindi kayo maguluhan at magkaroon nga ho kayo ng idea kung gusto nyo nga hong gayanin kung papaano nga ho magluto si Mama, ay di ilalagay ko na nga lang ho ang link sa comment section para nga ho pagkatapos nyo panoorin ang vlog na ito ay di yun naman nga ho ang panoorin nyo. At hindi na nga rin ho pala nagtagal ay di aret naglabasan na nga ho ang mga estudyante para nga ho bumili ng mga pang-recess nila din. Nabanggit ko nga ho sa inyo kahapon sa vlog natin na wala na nga hong first batch at second batch ng recess dini. Kung baga yung thirty minutes nga ho ay hindi na hinati sa dalawa para nga ho sa junior high school at senior high school. At dahil nga ho doon ay di mas mahaba na nga ho ang time ng pagre-recess nila. At ang naging struggle nga ho namin sa pagtitinda dahil nga ho madami sila ay di hindi nga ho maiwasan na magkatulakan at magkasiksikan. Pero yung mga gayon nga hong senaryo ay di nauunawaan na rin naman nga ho namin at bilang mga naging estudyante rin naman nga ho dati, sadya hong gaya ng estudyante. Charit! Pero kapag alam naman nga ho namin napapasobra na ang hamaga nila habang nasa harap nga ho ng aming mga paninda ay di sinasaway na nga ho namin bago pa nga ho may madisgrasya. Minsan nga ho hindi talaga maiwasan na sa sobrang nga hong kakulitan ay di kami nga ho natatapunan ng aming nga hong mga paninda. Ay dari nga ho pagkatapos ng aming thirty minutes na pagtitinda ay dari nga ho nagliligpit na kami para nga ho makauwi na. Hindi nga ho pala naubos ang mga dala naming paninda din nga ho sa school, pero yun nga ho ay ayos lamang dahil ari nga ho ay maidi-display pa naman sa labas. Kalimitan nga ho nangyayari ay di may nag-aantay nga ho sa amin doon at talagang pinapanalangin nila na may matira nga ho sa aming mga paninda. Yung iba naman nga ho kapag hindi nakakatiis at hindi nga ho kayang magantay ay di bago nga ho mag-recess ang mga estudyante din sa loob ay di sila nga ho ang napasok muna. At kung kayo nga ho ay nakarating sa video na ito ay pwede ka hong pakicomment kung mga taga saan kayo para nga ho ang tagapagmana ay di may idea nga ho kung saan nakakarating ang mga vlogs niya. At dahil marami-rami pa rin naman nga ho tayong hindi na shoutout ay di ari nga ho bago matapos ang ating vlog ay di magsha-shoutout nga ho muna ako. Shoutout nga po kay Ma'am Jen Dalimingoy from Masbate. Shoutout din po kay Ma'am Jen Valmes watching from Laguna. Shoutout din po kay Ma'am J. Ann. Shoutout din po kay Ma'am Karen Tolentino watching from Pasig. Shoutout din po kay Ma'am Majoy Zafra watching from Valenzuela. At shoutout din po kay Ma'am Michelle Maglalang watching from Japan. Ay di salamat na nga lang po muna ulit sa panonood nyo. At kung hindi ko pa nga rin ho kayo na shoutout ay di mag-comment nga lang ho kayo at malay nyo sa isang araw ay kayo na nga ho ang mapili ko. At pagdating naman nga ho ng lunch break ay direct busy na naman nga ho kami lahat sa pagtitinda ng mga pang-ulam nga ho nila. Ay siya, ay di hanggang dito na nga lang po muna ulit ang vlog nating ito. At kung hindi pa nga ho kayo naka-follow ay di pa follow, like and share na rin naman nga ho ako. Ay paano? Ay di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurot!